Matay.
Ayan mga kabindors, ah, mapagpalang araw po. Ngayon ay bibisita kami doon sa mga ikinukontent namin. Ah, susubukan natin bisitahin si Tatay John para makita natin kung ano na ang ah, kanyang kalagayan. Kasi napanood ko doon sa vlog ni Idol, eh mahirap na talaga ang kalagayan ni Tatay John, mga kabindors. Eh, ako naman, kasi napanood ko doon sa vlog ni Idol Jojo, eh, yan naman, ah, bisitahin ko naman. Kasi nandyan na ang ating idol, nag-vlog na siya. Eh, siyempre sinusundan lang natin yung kanyang mga vlog. Ayan, ah, susubukan naman natin ngayon na bisitahin naman si Tatay John. Ano mga kabindors? Eh, yan, samahan nyo ako doon para makita natin. Yan, narito na tayo kay Tatay John. Parang sarado ah. Tapos Tatay John. Tatay John.
Nasaan nandyan?
Nandito. Uh-huh. Oh, ba't ka nasa lapag? Kumain ka na? Ito may dala ako tinapay. Saka ano? Saka Energen.
Oo, magtatako.
Oh, bumangon ka dyan. Tay John. Kailan pumunta dito si Idol? Ah, kahapon? Sige, ano? Bangon ka dyan. Oh, may ano ka dito, Energen. Hindi ka nakakabangon?
Akin na yung cellphone mo. Ibangon mo siya. Teka. Wala kang face mask.
Bakit nasa lapag ka na, Tatay Jun? Di ka dito sa ano, taas? Eh, malamig yan dyan eh. Nako, Tatay Jun. Ano ba ang nangyayari? Bangon, Tatay Jun. Kaya? Ah, nako. Hindi na makaano yung paa mong isa.
Doon sa kabila, sa kabila. Anuhin mo dito sa may ano mo pa. Lipat mo doon sa ano mo.
Nako, Tatay Jun. Ah. Mm. Mahuhulog pa.
Ano mo yung unan niya. Yung unan niya. Di, ano mo muna yung kape niya.
Hiningal ako pagbuhat. Oh, ito, Tatay Jun, yung ano, oh. Energen.
Mai mainit pa yan.
Saka ito, tinapay. Kailan pumunta dito si Idol? Kahapon. Ah, may dala siyang pagkain. Hiningal ako, Tatay Jun, ah. Ha? Sino nang nag-aalaga sa'yo? Wala. Hala. Paano na? Nasaan na si Kisi?
Hindi na umuwi. Okay, Tatay Jun. Ano ba yan? Tinapay ito. Ah, pag yan nagugutom ka, kuha ka na lang dyan, oh. Tinapay. Mm. Tinapay yan. Yan, energy.
Buk buksan mo.
Hindi, ko tayo kutsara dito. Ba't hinugasan yung ano nila dito? Sige, gamitin mo yung isang kamay mo, Tatay Jun. Paano na kung wala ka na pala lang nag-aalaga dito? Eh, magsumikap ka na makakilos. Hmm. Sige, sige.
Hindi niya na maano yung kamay niya, magalaw. Nabubukas pa yan, tatay? Yung kabila, nabubukas pa. Ibukas mo yung ganun. Ibukas mo yung kamay mo.
At saka dyan, dyan ka na natulog sa sahig, Tatay Jun. Bawal matulog sa sahig kasi malamig. O, sige, sige.
Buksan mo, buksan mo.
Sige, kaya mo yan, buksan. Hala. Paano na? Anong sabi ni Idol sa'yo? Ah, hinahanap si Kisi. Eh, kasi Tatay Jun, nang nandito si Kisi, eh, ano, pinapalo mo, tapos panay ka utos. Kaya naglayas na. Pinapalo mo siya, kaya, ayun, wala na tuloy nag-aalaga sa'yo.
Di, di nga daw eh. Paano nga naman daw siya makakapalo eh. Wala na nga daw siyang lakas eh.
Nako, Tatay Jun.
O, sige, sige, kain ka muna, tay.
Wala na, Tatay Jun.
Oh, yung isa mong kamay, hindi yan na, di na rin mahidadampot yan. Ayun, oh.
Ano pa ang buhay, Tatay Jun, na darating? Pag ganito na, wala nang nag-aalaga sa'yo. Si Angelica, nasaan? Hindi ka rin binibisita.
Meron naman yata kasi
Hindi, nung isang araw, ewan ko, binilhan ka ng pagkain kasi nag dala ko sa kanya ng pambili mo ng pagkain. Nagpunta dito si Angelica. Bakit? Eh, meron yun, ano, nung nagdala ng lugaw sa'yo. Hindi nagdala ng lugaw. Kasi may lugaw yun na bitbit eh. Sabi ko ito, yan, dalhin mo kay Tatay John o kaya ibili mo ng pagkain para makakain ka. Wala? Hala, Tatay John, Angelica, di pala nagpunta.
nagpunta naman siguro kasi naglinis.
Ah, nagpunta?
Ah, nagpunta daw.
Ay,
Hindi lang matandaan ni tatay.
di ka na yata nakakatanda, Tatay John. Kasi, ayun, pinadalhan ko yun ng ano, pambili mo ng pagkain para makakain ka. Man lang.
Mm, at saka yung lugaw kay Idol Jojo daw yun.
Mm. Mm.
Baka mainit ba?
Yung, hindi, yung kamay mo, unatin mo para ihawak mo nito.
Baka matapon. Mainitan.
Ah, higupin mo na lang. Tingnan mo, baka mainit.
Baka may matapon, matapunan.
Mm.
Mga
Mainit.
Tanggalan mo na lang ng tubig.
Mm. Barado na. Nako. Wala bang ano? Tubig. Kaya inumin natin.
Itong, itong takip, pwede yan. Lagyan mo tubig.
Ebony.
Hmm? Ayaw mo ng tubig? Ah, ayan. Hindi na nagagalaw.
So, pag barado ang ano mo tayo doon, anuhan mo ng tubig.
O, inom ka ng tubig. O, huwag mong hugasan.
Hindi nga niya ma... Ano, ano? Paano na Tatay John ang buhay?
Ay, ganun talaga. Pag walang mga anak na,
Tapos, na, hihiga ka na lang dyan sa simento, oh. Dapat nagsusumikap ka na makaakyat ka dyan sa, ano, dyan sa higaan mo.
walang mga,
Gumagawa ka ng paraan. Kasi bawal nga maghiniga sa simento.
Ebony.
Ha? Ano?
Mahirap.
Mahirap nga. Kaya lang, gagawa ka ng paraan. Hindi na lang kung nakalapag ka doon, doon ka na lang. Eh, paano yun? Ang lamig-lamig niyan.
Gutom na.
Aroy, Tatay Jun. Ano ba ang nangyari sa buhay mo na wala na? Si Kisi, wala na. Di ka na rin inalagaan. Naglayas na.
Eh, isa ring alagain din yun eh.
Hindi naman. Ang ano doon na mayroon siyang mautusan. Kaya lang, ano ito si Tatay Jun minsan eh, namamalo.
Eh, naaaborido na yan.
At kan, siguro, ano.
Naaaborido sa buhay niya. Hindi, ano nga yung, yung ano niya, yung energy.
Dito muna, ilagay tayo dyan para may hawakan ka ano. Dito. Ito, kaya walang hawakan. Baka matapon. Yan, yan. Para may hahawakan ka dito. Yan. Ito na lang ang lagyan natin ng tubig yung isa.
Hmm, okay, ayun o.
Yan na lang ang magagawa namin, Tatay Jun, sa iyo. Kung bisitahin ka at kung may madala kaming pagkain, ah, pakainin ka namin. Wala na kaming iba pang magagawa sa iyo. Tatay John. Yan, shout out po. Ah, Idol. Idol Juju. Eh, binisita ko rin si Tatay kasi napanood ko ang video mo na nagpasyal ka dito. Eh, binisita ko rin para makita ko rin.
Kasi namimiss mo na tayo yun.
Oo, yan nga. Ah, sige Tatay John, ano? Hindi na kami magtatagal. Huwag ka nang bababa dito. Diyan ka na mahiga. Kasi bawal yan dyan, oh.
Kasi malamig yung simento na yan.
Malamig.
Ayan, kung tuan, yan, may mga tinapay ka.
Hindi, buk buksan mo muna yung mga tinapay niya. Yung, kasi hindi niya mabubuksan yan.
Hindi, kaya mo yan, Tatay Jun. Buksan mo, baka lang gamin. Ha?
Okay.
Sige. Yan, inumin mo muna ito. Ano yan?
Pagka matapon lang yan dyan, masagi niya, matatapon.
Pero mainit. Mainit eh.
Lagyan mo ng tubig. Kasi matamis sobra yan.
Matamis ba yan?
Mm. Para lumamig. Kaya na yan, tay. Malamig na yan.
Hmm.
Inumin mo yan, tay, ha. Huwag mo sayangin. Kaya yan, para malag mainitan yung ano mo sikmura.
Ah, sige tay. Ano, dito na kami. Uwi na kami.
Mag-shoutout ka muna. <laughs> Shoutout ka.
Oh, manawagan ka, Tatay Jun, sa mga nanonood.
O, sa mga nagmamahal pa sa'yo, tay.
Hmm.
Ayaw na? Bakit? Nagsawa ka na sa ka, ano, siya shoutout. <laughs> Huwag ka magsawa, tay.
Hmm. Tubig, tubig yan. Hmm. Agoy, Tatay Jun. Hmm.
Lagyan mo lang ng ano dyan, tubig. O, itong isa yata yan, tubig yata yan.
Thermos ito eh. Tsaka may laman. Pwede ka dito kumuha ng ano, tubig.
Basta yan, tubig.
Ang sabi ni Angelica, nakita daw niya si Kissy. Kaya lang tumakbo. Natatakot yata na hulihin at dalhin dito sa'yo. Natatakot.
Barangay. Barangay.
Nasa barangay. Oo nga. Eh, ako rin. Tatay Jun, hinahanap ko rin yun. Oh. Kita mo, tingnan mo naman yung likod ko. Barangay ako. Yan oh. Hmm. Hmm, kita mo. Hinahanap ko rin yun, kaya di ko makita.
O, sige, Tatay Jun, ha? Dito na kami.
Kaka, kung gusto mo pa ng tinapay, baka gusto pa niya.
Gutom na gutom talaga si Tatay Jun.
Gusto mo.
O, sige, muna tayo. Ayan, shout out sa inyong lahat, mga kabindors.